Ang kapatid ninyo, hmm? Again, no? Kapatid na Cielbert, ang makasama ninyo sa palatuntunang ito. Naalala ko ang sinabi ni Apostol Pablo sa sulat niya sa mga taga-Korinto na gawin daw siyang halimbawa, katulad sa paggawa niyang halimbawa sa ating Panginoong Hesukristo. Sa ibang salita, sabi niya, tularan ninyo ako gaya ng pagtulad ko sa ating Panginoong Hesukristo. Sa Ingles, gawin ninyo akong example. Oh, example. Gaya ng ginawa kong example ang ating Panginoong Hesukristo. Bakit ba uh, sinabi natin ito? Dahil may ginagawa tayong mga Katoliko o may aral tayong uh, nakatuon, nakapokus sa mga banal o santo. Ang ating Panginoong Hesukristo, siya ang ating pinaniniwalaan, siya ang ating example, pero tayong mga Katoliko, ginawa din nating example ang mga santo. Di ba? Kung example o halimbawa, dapat ipapakita, di ba? Kaya nga tayong mga Katoliko, meron tayong larawan o rebulto na pinapakita natin ang ating Panginoong Hesukristo. Hmm? Meron tayong larawan ng ating Panginoong Hesukristo. Ipapakita natin ito. Linagay natin ito sa ating simbahan at sa ating bahay mismo. Di ba? Hmm. Ganon din ang larawan ng mga santo, rebulto ng mga santo, hmm. linagay natin sa ating simbahan at maging sa ating bahay.
kung deboto tayo sa ating pagkakatoliko. Kaya nga, yung mga magpunta sa ating bahay, mga bisita natin, hmm, uh, papasok sa ating bahay, oh, sasabihin nila agad, eh, Katoliko ang may-ari ng bahay na ito dahil may larawan, larawan at rebulto ng mga santo. Ganun din, no? Kung makapunta ang mga hindi taga rito, hmm? Uh, o hindi mga Katoliko makapunta o makakita ng sambahang Katoliko, hmm. Oh, malayo pa lang. Kapag nakikita nila ang crucifix sa ibabaw ng bahay-sambahan at saka may mga monumento o mga rebulto ng mga santo katulad sa ating uh, cathedral, no, dito sa Dipolog, may makikitang uh, larawan o rebulto o monumento ng mga santo. Bakit pinapakita natin ito? Dahil example kasi ang mga santo. Example, no? Halimbawa, ang ating mga teacher sa paaralan, eh, ano, hmm? Tinatabunan ba nila ang mga example? Yung mga DepEd, DepEd teachers natin sa paaralan? Yung mga halimbawa o mga example, eh, hindi ba nila pinapakita ito? Hmm? Oh. Tinatabunan ba nila ito o pinapakita? Eh, pinapakita. Yung mga example, eh, dapat ipapakita para magaya, magaya. No? Ano ba ang ibig kong sabihin? Hmm? Ano ba ang ibig kong sabihin? Sa ating pananampalatayang Katoliko, hmm, ang mga ganitong uh, paglalarawan natin sa ating pananampalataya, magandang paglalarawan ito. Pero bakit may mga kapatid tayong mga hindi katoliko o mga separated brothers and sisters. Bakit sinabi kong separated brothers and sisters? Dahil karamihan sa kanila mga katoliko at humihiwalay na sa pagkakatoliko. Hmm? Iniwanan nila ang katoliko sa akalang nasa mali ang pananampalataya ng katoliko. Maging ako noon, muntik kong iniwanan ang katoliko sa akalang tama ang mga sinasabi ng mga pastor at ministro ng mga hindi katoliko. Hmm. Okay, magandang uh, gawain. Magandang uh, turo ng ating simbahan. Hmm? At saka kailangan talaga, no? Yung mga uh, visible aids o yung mga makikitang bagay na magpaala, magpapaalala, no? Sa mga mabubuting gawain, no? Yung mga nagawa ng mga banal o mga santo na uh, isang example o huwaran, no? Eh, dapat maipakita natin, ya, sa publiko para magaya ang mga ginagawa nila. Kahit nasa ating bansang Pilipinas, may Doktor Jose Rizal tayo. Hmm? Ah, nasa isip natin na si Doktor Jose Rizal ay isang bayani ng ating bansang Pilipinas. At ano ang ginagawa natin? Hmm? Oh, ah, naggawa tayo ng monumento, pinagawa natin si Rizal ang isang rebulto o monument. Hmm? Ano ba ang pakay nito? Oh? Dahil para maalala natin palagi ang kabayanihang nagawa ng ating bayani. Oh, di ba? Mga kapatid at mga magulang, eh, ano pa kaya ang mga bayani sa ating mga pananam, sa ating pananampalataya? Ang ibig kong sabihin, mga santo o mga banal. Kung ginagawa natin ng larawan at rebulto, kung ginagawa natin ng larawan o rebulto o monumento ang ating bayaning si Doktor Jose Rizal, na ang kabayanihan niya ay bayani lang siya dito sa uh, ano ba? Uh, maliit na bansang Pilipinas, no? Maliit na bansang Pilipinas. Bakit sinabi natin maliit na bansang Pilipinas? Dahil kung ikumpara natin ang ating bansa sa ibang mga bansang malalaki, eh talagang maliit lang ang Pilipinas. Maliit lang ang Pilipinas, no? Kung ikumpara sa ibang mga bansa.
No? Kung ginagawa natin ng larawan o monumento o rebulto ang ating bayaning si Doctor Jose Rizal na ang kaniyang kabayanihan, bayani lang siya sa ating maliit na bansang Pilipinas. Ano pa kaya ang mga bayani natin sa pananampalataya, yung mga santo o mga banal? Eh aba, yung mga banal at santo, ang kanilang kabayanihan ay hindi lang bayani lang sila sa isang bansa, kundi ang kanilang kabayanihan ay pangbuong bansa ito. Diba? Dahil ang ating pananampalataya kasing Kristiyano ay universal. Kaya nga tinawag itong Catholic. No? Pang universal. Hindi lang para sa isang lugar. Diba, mga kapatid at mga magulang? So kung ginagawa natin ang larawan o rebulto si Rizal, na bayani lang siya sa maliit na bansang, maliit na bansang Pilipinas, iano pa kaya ang mga santo na ang kanilang kabani, kanilang kabayanihan ay pang universal. So para hindi tayo maging inconsistent, no? Eh ano ba? Bakit eh, ginagawa natin ito? Ginagawa natin si Rizal ng, ng monumento. Dahil yung monumento niya o larawan niya, kapag makikita natin ito, no? Halimbawa, yung sa mga plazas natin, sa ating plaza, yung makita natin ang monument o rebulto ni Rizal, eh, maalala natin siya. Maalala natin ang kaniyang mga ginagawang kabayanihan noon. Hmm? Oh, ganun talaga ang example o halimbawa. Dapat ipapakita ito, mga kapatid at mga magulang. Kaya nga ang Roman Catholic Church, ang simbahang Katoliko, eh ganun ang ginagawa, no? Uh, pinapakita ang mga larawan ng mga santo para magaya ang kanilang mga ginagawa noon. Kabayani, kabayanihang nagawa sa pananampalataya. Pero ano ba ang nasa isip ng mga kapatid nating humiwalay na sa atin, yung mga hindi Katoliko? Sa halip na maisip nila ang tamang uh, pakay sa ating paninimo, paniniwalang Katoliko kung bakit may mga, may, may mga ganitong bagay tayo, eh, iba ang nasa isip nila. Para bang, uh, hindi lang para bang, eh, talagang, oh, may, may ano ba, may nasa likod nito. Bakit ang nasa isip nila ay iba? Iyong mga larawan at rebulto daw ng mga santo sa Katoliko ay ginawang Diyos-Diyosan. Ginawang Diyos-Diyosan.
Bakit nasa isip nila ito? Oh? Yung aral Katoliko ay binabaliktad. Pilit na minamali. Ginawa daw ang Diyos-Diyosan. Hmm? Eh, alam naman natin yung mga nag-iisip ng kabaliktaran. Eh, hindi po ito dapat maging tularan natin. Hmm? Sa totoo lang, ang isyu kasi tungkol sa mga larawan at rebulto, eh katulad ito sa uh, paksang pera o katulad ito sa pera. Ang pera ay hindi bawal o hindi maling gagamitin kung gagamitin ito sa tama. May wastong paggamit ng pera. Pag sinabi nating may wastong paggamit ng pera, ibig sabihin may maling paggamit din sa pera. Di ba? Yung pera ay eh, gagamitin natin sa pagbili ng pagkain. Di ba? Ang pera gagamitin natin sa pagbili ng ating mga pangangailangan. Pero kung ang pera gagamitin natin ito sa pag ano, pagsuburno, o, o ang pera ito na ang gagawin nating Diyos sa ating buhay, eh maging Diyos-Diyosan na ang pera. Bawal talaga na gawing Diyos-Diyosan ang pera dahil hindi po Diyos ang pera. Gagamitan lang ito, kasangkapan lang ito sa pagbili ng isang bagay, pero hindi ito Diyos. Pero kung ang number one na sa ating buhay, pera, eh katumbas nito, eh ito na ang Diyos mo at maging Diyos-Diyosan na ito. <laughs> Di ba mga kapatid at mga magulang? No? Dahil sa ating paniwala kasi sa Diyos, eh siya lang ang dapat na maging number one sa ating buhay. Yung ibang mga ginagawa natin sa buhay, gusto man natin ito, pero wag natin itong number one. Oh? Dahil iisa lang ang number one sa ating buhay, ang Diyos. So, ang ating mga gawain, eh dapat uh, uh, wag, wag nating ano ba, uh, wag tayong gagawa ng para bang ikompetensya natin sa Panginoon o sa Diyos. So, ang ibig nating sabihin, yung mga bagay na ginagamit natin sa mundo, <laughs> sa pera man, o at ang ating mga hilig, oh, oh, ang ating mga ano, uh, passions sa buhay, yung mga gusto nating gagawin sa ating buhay. Eh dapat uh, ano lang ito, pangalawa or pangatlo or pang-apat lang ito sa ating buhay. Huwag nating gawing number one dahil iisa lang ang Diyos, iisa lang ang dapat na maging number one natin sa buhay. Eh ang Diyos. Kapag may gagawin tayong uh, parang ganyan o uh, itulad natin sa Diyos, eh nagkakamali tayo. Di ba? Oh. Ganon din sa ano, sa larawan at rebulto. May tamang gamit ito at tinuturo ito ng ating simbahan. Tinuturo ito ng ating mga kaparian. Pero bakit uh, ibahin ang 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 nasa isip ng iba? <laughs> Ginagawa daw Diyos-Diyusan ng Katoliko ang mga larawan at rebulto ng mga santo. May aral ba sa katisismo? You know, may libro ba kayong Catechism of the Catholic Church, yung C C C? Sa Catechism of the Catholic Church ba, pinangaral ng ating mga kaparian na gagawing Diyos-Diyusan ng mga larawan at rebulto? Wala pong ganon. Malinaw sa Catechism, sinabi po ito, idolatry, sin of idolatry po ang paggawa sa mga rebulto ng Diyos-Diyusan. Hmm? Ano ba yung Diyos-Diyusan, mga kapatid at mga magulang? Ano? Uh, dapat ma-define natin ito. Actually, eh, biblical ito, no? Unang Korinto eight four, kung hindi ako nagkakamali ng pag uh, uh, remember, no? Hmm. Sa bersikulo. Ang Diyos-Diyusan ay eh, yung bagay hmm, na uh, nasa isip mong ganyan pero hindi totoo. Huh? Katulad ba sa iyong uh, laro-laruan, doktor-doktoran, bakit inuulit-ulit natin? Pag sinabing doktor-doktoran, ah, hindi totoong doktor. Doktor-doktoran lang, di ba? Yung laro-laruan, laruan lang. Oh. Yun din. Pag sinabing Diyos-Diyusan, bawal ang Diyos-Diyusan, ibig sabihin, yung may bagay tayong uh, ginawang uh, Diyos. O ibig sabihin, uh, inisip nating Diyos, pero hindi totoong Diyos. Iyon ang Diyos-Diyusan. Ganon din, pag ang paksa uh, <laughs> na ating pag-usapan ay eh, tungkol sa mga larawan at rebulto, ang mga larawan at rebulto, maging Diyos-Diyusan lang ito kung ituring natin itong number one sa ating buhay o iisipin nating mga Diyos ito sa ating buhay. Eh, maging Diyos-Diyusan na ito. Pero walang aral katoliko ang nagsasabing gawing Diyos o number one sa ating buhay ang mga uh, larawan at rebulto.
Ang aral Katoliko tungkol sa mga rebulto, malinaw po ito. Ano ang pakay? Ano ba ang aral Katoliko tungkol sa mga ito? Bakit may mga ganitong bagay tayo? Sa aral Katoliko, ang rebulto ay isang representation lang o simbolo. Representation o simbolo. Hindi po ito bawal sa Biblia. Ano ba ang halimbawa nito? Na hindi bawal ang rebulto kapag uh, nagsilbi lang itong representation. Pag-isipan ninyo ito. Yung si Moises, isinugo ng Diyos. Sinusugo ng Diyos si Moises sa paggawa ng dalawang rebulto ng kiruben. Hmm? Si Moises, no? Ang Diyos mismo ang nagpagawa ng larawan, hmm? ng dalawang larawan ng kiruben. Ano ba yung kiruben, anghel? Si Moises ang isinugo niya. Mababasa natin ito sa Exodus, Kapitulo twenty-five, versikulo labing-siyete hanggang twenty-two. Ano ba ang ano? Ano ba ang ano silbi sa ipinagawang rebulto ng kiruben? Pinagawa ng Diyos kay Moises, eh nagsilbi itong uh, simbolo sa presensya ng Diyos dahil ang presensya ng Diyos ay nandun sa ibabaw ng dalawang rebulto ng kiruben, no? Sa ibabaw ng altar o sa ark, uh, uh, old Ark of the Covenant. Okay. So ang rebulto, no, nagsilbi, nagsilbing uh, simbolo. At saka nagsilbi din itong ano, yung rebulto ng kiruben, nagsilbi itong representation ng mga anghel sa langit. Dahil yung kiruben, anghel. Eh, hindi pala mali kung gagawa tayo ng isang bagay katulad sa rebulto na nagsilbing ano, representation lang. Kagaya ba yung picture natin? Pwede itong gawing representation natin, itong mga I Ds natin. <laughs> Di ba? Di ba sa paaralan nire-require tayo na uh, nire-require tayo ng I Ds, yung mga makita ang ating larawan o picture. Ano ba ang uh, silbi nito? Eh, representation natin ng I D natin. Di ba? Yes. So, hindi bawal. Ha? Hmm. Yan. Eh, yung iba, sabihin nila, eh, bakit niluhuran? Bakit, uh, ano ba? Hmm? Niluhuran ang rebulto? Eh, Balikan naman natin ito. Hindi lahat din na pagluhod na yung linuhuran natin, eh ginawa na nating Diyos-Diyusan. Eh, merong pagluhod na uh, unawain lang paggalang o veneration. No? Di ba mga kapatid at mga magulang? No? Ang simbahang Katoliko hindi naman nagtuturo na yung pagluhod sa harap ng rebulto ng mga santo, eh, uh, inisip na o pinangaral na ng simbahan na ginagawa na nating Diyos o Diyos-Diyusan ng mga, mga santo. Hindi po ganun. Kasi, ang pagluhod kasi, eh hindi lang ito act of worship of God. May pagluhod na unawain lang paggalang, eh kahit na sa Elijah, nihil niluhuran ng paggalang, saan ba ito mababasa? Second Kings one thirteen. Kahit nasa New Testament, si Pablo at Silas ay niluhuran. Mababasa natin ito sa Gawa sixteen, twenty-nine hanggang thirty. Hindi po lahat ng pagluhod unawaing pagsamba na ang sinamba mo ay Diyos. Hindi po. May pagluhod na unawain lang paggalang. Ang termino na ginamit ng Katoliko nito, na, uh, ang, ang termino na ginamit ng Katoliko nito ay veneration. Magkaiba po ang veneration at adoration. Di ba? Wala na po tayong oras. Wala na po tayong oras. Okay, hindi ko pa napaliwanag ng <laughs> ng ano, uh, detalye, no? Ang paksa natin ngayon, pero alam ko marami na sa inyo ang nakakaalam nito. Isa lang ang dahilan kung bakit uh, ayaw ng demonyo na gagawa tayo ng mga larawan at rebulto ng mga santo. Ayaw niya, no? Kaya nga mm, uh, nag ano, may mga misinformation ng ikinakalat niya. Isa lang ang dahilan, dahil ayaw ng demon, demonyo na gawin nating example o maging tularan natin ang mga santo. Yon ang dahilan kung bakit ayaw ng demonyo na gagawa tayo ng mga examples. Examples. Para hindi natin matulad ang mga santo. So hanggang sa susunod na linggo, ito ang kapatid na Cielbert, sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.